Three, two, one.
May nagtiktok mga lods, mga be. Manggugulo muna ako. Ito, nandito ako sa labas. Nasilip ko siya. Kaya naisip ko, guguluhin ko to habang nagtitiktok siya. Sayaw ko ng sayaw. Ito, hindi niya napapansin. Pero napapansin pala niya ako. Nakakatuwa mga be, mga lods. Ito, galit na galit na to kasi napansin pala niya ako. Nasa likod ako. Sayaw ko ng sayaw sa likod niya. Ayun, nakita niya ako sa kamera. Ay nako, ito galit na yan. Galit na yan mga lods. Ayan.
Ano, pwede yun? Sige na, ikaw na.
Kasi mahal, pangit yung may naglalakad sa likod.
Sige na, mahal na. Sige na.
Naisipan ko lang pagtripan siya mga lods, kaya asar na asar siya sa akin.
Pwede lang gitna.
Inihanda ko yung motor mga lods kasi may lakad kami. May zumba kami mamaya. May turo pa siya. Kaya inihanda ko yung motor.